Hello, mga kaibigan. Ito, kasagutan ito sa mga katanungan ng mga kaibigan ko talaga na ano daw ba talaga yung best country na napagtrabahuan ko? Kasi kung iisipin naman natin talaga yung Singapore, napakagandang bansa din yan. So, syempre andito ako sa Canada. Mababalance natin kung ano ba talaga yung best country para sa akin. Ito lang sasabi ko, guys. Yung Singapore, pagdating sa hospitalization, napakaganda ng service ng Singapore Hospital. Dahil na-confine ako na sa hospital, alam ko yung, yung lakaran nila sa loob. Kung paano sila magserbisyo, lalo na yung mga Pilipino na nagtatrabaho sa loob ng hospital. Napakalinis na lugar ang Singapore. Pagdating naman sa transportation, napaka-accessible ang mga bus station, napakalapit talaga. Tapos, pagdating naman sa view, sobrang ganda talaga ng Singapore. Sobrang linis. Yung mga tao sa Singapore talagang sumusunod sila sa batas ng Singapore. Sobrang saludo ako sa bansang yan. Nagtrabaho ako dyan ng twelve years kaya ah, talagang masasabi ko na panggandang bansa din talaga ang Singapore. Pagdating naman dito sa Canada, dito ako sa Canada for five years, guys. So, ang Canada, kung ang babasihan mo ay yung future, yung, yung iisipin mo talaga na dito ka na sa Canada, dito ka na mag-stay sa Canada. Siyempre, the best talaga yung Canada. Kung kumpara mo yung sahod ng Canada sa Singapore, talagang triple ang dating. Triple ang datingan sa sahod. So, ang Canada, pagdating sa transportation, siyempre, kapag winter season, kung mag- magtatrabaho ka at malayo ang iyong workplace, kailangan mo nang may sarili kang sasakyan. Hindi ito katulad sa Singapore na halos magkakatapat-tapat lang yung mga bus station. So dito, kailangan ng magkaroon ng talagang kayod marino dito para magkaroon ka ng sasakyan. Pero kung magtiyaga ka lang, wala kang arte sa katawan, hindi ka wala kang arte sa ano pa man, makakaya mo na lang, pasan mo rin lahat-lahat na sa umpisa napakahirap talaga mag-establish dito. Napakahirap. Pero kapag may tiyaga ka at marunong kang mag-ipon, magkakaroon ka din muna. So, ang pagdating naman sa hospitalization dito, na libre dito sa, Sing- sa Canada, libre ang hospitalization, mga medicine libre. Pero sa tinatagan kami talaga sa tax, pagbayad ng tax, sobrang laki. So, may mga advantages at disadvantages din talaga ang bawat bansa. Pero para sa akin, dahil nandito na ako sa Canada, pipiliin ko yung Canada na the best country na napagtrabahuan ko. Sana nasagot ko. Bye!